Ang isang sign ng fanaticism, mga kapatid, nananatili ka ngayon dun sa isang grupo, hindi na dahil sa katotohanan, kundi dahil takot ka na mapahamak, takot kang mahiwalay. Nakita nyo, tanggap mo na ba? Nahihiwalay ka na sa iglesia? Yan ang sasabihin sa'yo. Yan ang pananakot. Fanaticism ang tawag dyan. Dahil ang pananampalataya, hindi yan nakalink sa grupo, hindi yan nakalink sa kahit kaninong tao. Pagkapanatiko ang makikita mo dyan sa mga yan, mga kapatid. Yan ang malinaw pang makikita mong sign ng panatiko. Sa fanaticism na sistema, yan, tatakutin ka pagka aalis ka. Kaya nananatili ka, hindi dahil sa alam mo, yan ang totoo. Nananatili ka lang kasi ayaw mong mahiwalay, ayaw mong mapahamak, na kahit pa puro ang dami mo nang napapansin, pero ayaw mong umalis kasi natatakot ka. Fanaticism yan. Idolatry yan. Hindi ka na nag-iisip. Ngayon, mga kapatid, ano ba yung pinagkaiba nung panatikong loyalty versus dun sa totoong pananampalataya? Nag-drive at nag-focus. Tingnan mo, emotion ang pinofocus nila. Kaya tingnan mo, pati ang platform ng MCGI, full of emotion. Number 1 na, pag-ibig. Emotion yan eh. Nakuha niyo, mga kapatid. Damdamin yun. Inuulit ng inuulit pag-ibig, may heart sign pa, etc. etc. Emotion yun. Walang fact dun. Walang truth dun. Walang critical thinking. Emotion yun. Ano, lagi na ngayon may K-drama. May K-drama pa rin ba ngayon? Yung mga cringe na, ano? Yan. Tapos, meron pa di ba yung mga, meron pa rin ba noon yung mga AVP na parang dramatization? Ayan, o, lumalaban na sa aral. O, emotion yan eh. Emotion yan. Walang fact yan. Kaya lagi ang sagot eh ng mga umi-exit na matalino eh. Anong nilalabanan kong aral? Ano eh? Emotion. Hindi facts. Ano pa? Ang saya-saya sa MCGI. Emotion yun. Naaalala nyo, panahon ni Bes, hindi emotion ang nagda-drive sa pakapatiran. Ang nagda-drive doon, facts. Kaya nga hangang-hanga tayo kay Bes dati, majority sa atin. Wala siyang pakialam sa mga drama-drama, di ba? Aral. Ngayon, puro emotion, mga kapatid. Propaganda na kasi yan. Propaganda yan. Ano pa? Game show. Emotion yan eh. Yung game show na, ano yan? SKAP? AP ba yun? Yun, emotion yan eh. Yung Story of My Faith, ano yun eh? Sentimental na emotion yan. Dinadrive ka ulit sa emotion mo. Lahat yan, entertainment. Ang laging tinatarget sa iyo at laging pinaparamdam sa iyo, masaya sa MCGI. Tapos, emotion na rin na pag lumabas ka sa MCGI, nako, saan ka pupunta?
Laging ganon. Emotion yun. Nakita niyo mga kapatid. Tapos ano pa? Sasabihin, kung ako masama, sana kayo mabuti. Emotion yun. Dapat marunong tayo nun, mga kapatid. Para hindi na tayo maloko uli. Kayong mga mapagpaimbabaw, mabuti ang pagkahula sa inyo ni Isaias na nagsasabi, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Bakit ngayon kumakain ka na ng halal? Mga utos na mga bawal-bawalang imbento. Bakit ngayon yan na hinahanap? May nabalitaan pala ako pwede na raw kumain ng halal? Australia ba yon? Meron akong, may changes na, may slight change daw ata sa halal ngayon ah. Meron ba dyan nakakaalam? Medyo mukhang lumambot na ata sa ibang lugar yung halal. Paki-confirm nga, meron nagparating sa akin nun eh. Ang tunay kasing nananampalataya, ang focus mo aral ng Diyos. Hindi yung mga bawal-bawal na imbento. Hindi yung bawal-bawal na imbento. Kaya tignan nyo, pati may mga bago ngayong bawal eh. Alam nyo yung isang bawal? Bawal magkaroon ng friend sa Facebook ng isang exiter. Sa fanaticism ngayon, eto ngayon ang nangyayari mga kapatid. Kawikaan 14:15. <clears throat> Pinaniniwalaan ng musmos ang bawat salita, ngunit ang mabait ay tumitinging mabuti sa kanyang paglakad. Nawawala na ngayon yung critical thinking. Pagka ang faith mo ay napupunta ka na sa idolatry, sa fanaticism, ang sabi ng Biblia, pinaniniwalaan ng musmos ang bawat salita. Iyan yung isang napakadelikadong epekto ng fanaticism. Pinapatay na ngayon yung kakayahan mo ng tao na mag-isip. Maniniwala ka na lang sa lahat. Pag meron kang tanong, may laban ka na kagad. Diba? Naalala ko na naman yung kwentong ano eh. Wala pa rin ba nakapanood nun? SK eh. Sabi nung kapatid eh, buti pa sa panahon ni Brad Eli, nakakapagtanong sa kanya. <laughs> Ano ibig sabihin? Yung matandang kapatid, meron siyang gustong itanong.
Yun ang pananampalatayang tama. Gusto ng Diyos yun. Nag-iisip siya eh. May critical thinking yung kapatid na matanda. Naaalala niya yung panahon nun eh. Ano ibig sabihin? Hinahanap niya ngayon. Kaya nga napahiya yung leader nila eh. Nawala bigla sa ere, tapos di na bumalik. Hindi nagpaalam daw. Basta biglang nawala. Tapos sinalo na lang ng KNP. Pahiya siya dun eh. Nakakahiya. Kaya ang mga aral, kahit mali pa, kahit pa alam na natin ang ayuno, talagang walang pagkain, hindi ka kakain, eh, tatanggapin mo na. Basta galing kay kuya o sa nakatataas. Yan ang termino dyan eh. Galing sa pangasiwaan. Tanggapin na. Brad, eh di ba yung pagbablock, pagtatakwil yun ng tao? Di ba Brad, masama yung nagtatakwil ng tao? Hindi Brad, yan ang order sa atin sa taas, sa pangasiwaan. Kaya i-block mo na. Lahat ng mga friends nasa friends list mo na mga nag-exit na, eh, i-block nyo na silang lahat. Walang ganong aral mga kapatid eh. Basta galing sa kay kuya. At alam niyo mga kapatid, ito dapat malaman po ng nag-iisip. Marunong po dapat tayong mag-discern between emotion tsaka critical thinking. Alam niyo mga kapatid, ang mga kulto, pati na rin yung mga narcissist, mga nagmamanipula. Alam niyo mga kapatid, ang ginagamit ng mga yan, emotion ng tao. Kasi pagka ang tinarget ng isang tao, tatargetin mo yung truth, yung totoo. Gagamit ka ng critical thinking pag totoo eh. Alam nyo, mahirap patunayan yun eh. Lalo na pag meron kang hidden agenda. Pagka hindi naman ang layunin mo, eh katotohanan talaga. Meron ka lang gustong palabasin, hindi ka tatagal eh. Kaya yung mga manipulator, yung mga kulto, ang pinupuntirya niyan yung emosyon, yung damdamin. Yan kasi ang madaling mamanipulate, yung damdamin. Kaya makikita mo, hindi sila nakasentro, ang foundation nila. Hindi na ngayon sa aral eh. Sabi kasi ni Kuya ganito eh. Kasi Brad, yung mga ganyan, puro pa nga naninira lang yung mga yan eh. Emotion lahat yan eh. Kaya wag block nyo na lang yan. Imbis na ang sentro, katotohanan. Sige Brad, ano ba yung paninira? Tignan nga natin. Pakita mo nga sa akin. O, no, sige nga, iano natin to. Ano ba sabi? Area 52. Ah, Brad, ganito yan eh. O, di, yun eh. Eh, hindi eh. Puro emotion. Madali kasing matwist at madaling mapaniwala ang tao. Pag sa emotion ka ngayon, nag-drive at nag-focus. Tingnan mo, emotion ang pinofocus nila. Kaya tingnan mo, pati ang platform ng MCGI, full of emotion.
Number 1 na, pag-ibig. Emotion yan eh. Nakuha niyo, mga kapatid. Damdamin yun. Inuulit ng inuulit pag-ibig, may heart sign pa, etc. etc. Emotion yun. Walang fact doon. Walang truth doon. Walang critical thinking. Emotion yun. Ano? Lagi na ngayon may K-drama. May K-drama pa rin ba ngayon? Yung cringe na, ano? Yan. Tapos, meron pa di ba yung mga, meron pa rin ba noon yung mga AVP na parang dramatization? Ayan o, lumalaban na sa aral. O, emotion yan eh. Emotion yan. Walang fact yan. Kaya lagi ang sagot eh ng mga umi-exit na matalino eh. Anong nilalabanan kong aral? Ano eh? Emotion. Hindi facts. Ano pa? Ang saya-saya sa MCGI. Emotion yun. Naaalala nyo, panahon ni Bes, hindi emotion ang nagda-drive sa pakapatiran. Ang nagda-drive doon, facts. Kaya nga hangang-hanga tayo kay Bes dati, majority sa atin. Wala siyang pakialam sa mga drama-drama, di ba? Aral. Ngayon, puro emotion, mga kapatid. Propaganda na kasi yan. Propaganda yan. Ano pa? Game show. Emotion yan eh. Yung game show na, ano yan? SKAP? AP ba yun? Yun, emotion yan eh. Yung Story of My Faith, ano yun eh? Sentimental na emotion yan. Dinadrive ka ulit sa emotion mo. Lahat yan, entertainment. Ang laging tinatarget sa iyo at laging pinaparamdam sa iyo, masaya sa MCGI. Tapos, emotion na rin na pag lumabas ka sa MCGI, nako, saan ka pupunta? Laging ganon. Emotion yun. Nakita niyo, mga kapatid? Tapos, ano pa? Sasabihin, kung ako masama, sana kayo mabuti. Emotion yun. Dapat marunong tayo nun, mga kapatid. Para hindi na tayo maloko uli. Ako, wala naman ako masyadong focus na na makonvince yung mga nasa loob, na lumabas. Hindi yun ang focus ko eh. Kasi nirerespeto ko po lahat. Kaya pati yung mga nananatili sa loob, nirerespeto ko kayo eh. Kaya nga wala akong kinukumbinsi kahit isa na lumabas. Ang talagang gusto ko, makatulong po doon sa mga lumabas na. Paano sila makaka-move on? At least nakikita nyo, kahit sa akin, makikita nyo nakakapagpatuloy ako. Hindi naman ako naging masamang tao at nagiging totoo lang ako. Hindi ako plastic. Hindi ako ipokrito. Ang isang sign ng fanaticism, mga kapatid, nananatili ka ngayon dun sa isang grupo, hindi na dahil sa katotohanan, kundi dahil takot ka.
Na mapahamak, takot kang mahiwalay. Nakita nyo, tanggap mo na ba? Nahihiwalay ka na sa iglesia? Yan ang sasabihin sa'yo. Yan ang pananakot. Fanaticism ang tawag dyan. Dahil ang pananampalataya, hindi yan nakalink sa grupo, hindi yan nakalink sa kahit kaninong tao. Pagkapanatiko ang makikita mo dyan sa mga yan, mga kapatid. Yan ang malinaw pang makikita mong sign ng panatiko. Sa fanaticism na sistema, yan, tatakutin ka pagka aalis ka. Kaya nananatili ka, hindi dahil sa alam mo, yan ang totoo. Nananatili ka lang kasi ayaw mong mahiwalay, ayaw mong mapahamak, na kahit pa puro ang dami mo nang napapansin, pero ayaw mong umalis kasi natatakot ka. Fanaticism yan. Idolatry yan. Hindi ka na nag-iisip. Ngayon, mga kapatid, ano ba yung pinagkaiba nung panatikong loyalty versus dun sa totoong pananampalataya? Basahin po natin, mga kapatid, Mateo 15:1, patuloy. Nang magkagayoy, nagsilapit kay Jesus na mula sa Jerusalem ang mga Pariseo at ang mga eskriba na nagsisipagsabi, bakit ang inyong mga alagad ay nagsisilabag sa salit-saling sabi ng matatanda? Ayan, napansin nyo mga kapatid to ha, medyo lalagyan ko ng parallelism. Ulitin ko ulit. Nang magkagayoy nagsilapit kay Jesus na mula sa Jerusalem ang mga Pariseo at ang mga eskriba na nagsasabi, bakit ang iyong mga alagad ay nagsisilabag sa salit-saling sabi ng matatanda? Sapagkat hindi sila nangaghuhugas ng kanilang mga kamay pagka nagsisikain sila ng tinapay. Bakit kayo hindi na kayo dumadalo? Di ba dapat lagi kayong dumadalo? Bakit ikaw nagpagupit na? Di ba dapat di ka nagpagupit? Yan ang sinabi eh. At siya'y sumagot at sinabi sa kanila, bakit naman kayo'y nagsisilabag sa utos ng Diyos dahil sa inyong salit-saling sabi? Sapagkat sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama at sa ina ay papatayin siyang walang pagsala. Datapwat sinasabi ninyo, sino mang magsabi sa kanyang ama o sa kanyang ina, yaong mangyayaring pakinabangan mo sa akin ay hain ko na sa Diyos, ay hindi niya igagalang ang kanyang ama. At niwalan ninyong kabuluhan ang salita ng Diyos dahil sa inyong salit-saling sabi. Kayong mga mapagpaimbabaw, mabuti ang pagkahula sa inyo ni Isaias na nagsasabi, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Bakit ngayon kumakain ka na ng halal? Mga utos na mga bawal-bawalang imbento. Bakit ngayon yan na hinahanap? May nabalitaan pala ako pwede na raw kumain ng halal? Australia ba yon? Meron akong, may changes na, may slight change daw ata sa halal ngayon ah. Meron ba dyan nakakaalam? Medyo mukhang lumambot na ata sa ibang lugar yung halal. Paki-confirm nga, meron nagparating sa akin nun eh. Ang tunay kasing nananampalataya, ang focus mo aral ng Diyos. Hindi yung mga bawal-bawal na imbento. Hindi yung bawal-bawal na imbento. Kaya tignan nyo, pati may mga bago ngayong bawal eh. Alam nyo yung isang bawal? Bawal magkaroon ng friend sa Facebook ng isang exiter. Pagka meron kang friend sa friend list mo na isang exiter, ay may red flag ka na. Ano yun eh? Imbentong bawal yun eh. Natutuwa ako eh. Napakarami ko pa rin yung talagang account kong ginagamit. Libo pa rin ang friends ko ng mga MCGI. Natutuwa naman ako kasi marami naman sa kanila nag-message na sa akin na pinapa-unfriend po kayo sa akin. Hindi ko po kayo ma-unfriend. Wala naman po kayong ginawa sa akin masama. Kilala ko po kayo. Yan. Alam ko po ang pinagsamahan natin, etc. etc. Ang daming mga nag-message. Natutuwa naman ako. May mga tunay na mga kaibigan talaga at tunay na mga kapatid. Pero yan, imbento yan eh. Lumalabas kasi sa kanila. Mas mahal na nila ang tao kaysa sa aral, kaysa sa katotohanan. Tayo mga kapatid, kaya naman tayo lumabas eh. Dahil may nakita tayong kasinungalingan na dyan eh. Australian corned beef, ayun, ayan, oh. Australian corned beef, pwede na daw po. O, ayun, no, tama nga. Kasi dati ang Australian corned beef, eh, hindi raw pwedeng kainin, halal din daw yon. Ngayon, pwede na daw. Oh, medyo nagluluwag na. <laughs> Oh, medyo happy ngayon ng mga ano niyan, mga nasa loob. Oh, pwede na kayo makakain ng Australian corned beef. Paano pala yung may tatak na halal daw? Si Aling Simang Corner. Kahit daw ba may halal, paano pag yung halimbawa, yung palm corned beef parang made in Australia ata yun eh. Correct me if I'm wrong. Paano kung ano yun, may tatak na halal, pwede pa rin ba yun? Kasi made in Australia naman, pwede kaya? Tingnan natin. Sa nag-ano niyan, paki-confirm nga po yan. Yan. Para matuwa naman yung mga MCGI members. Medyo madadagdagan ng pwede nyong ang option nyo para pwedeng kayong kainin. <laughs> Ito pa isang sign ng panatiko, mga kapatid. Nasasaktan ka pagka merong nagsasabi laban sa leader kesa may nagsasabi laban sa Biblia. Ang totoo, ang basihan ng mga nag-i-exit, Biblia. Kung uugatin mo, puro Biblia. Mga nag-exit. Yang buhok na lang na yan eh. Hanggang ngayon, hindi nyo naman masagot yan. Kasi wala kayong maisasagot. Ang masasagot nyo lang, yan ang tinuro ni kapatid na Eli. Maghanap kayo sa Biblia. Merong nagbasa eh. May nakita akong kuda-kuda sa YouTube ata yun eh. Sabi eh, katalagahan. Kaya nga raw katalagahan. Tanga. Katalagahan, hindi yun yung nature. Eh di may katalagahan din yung lalaki. Eh, paano yung katalagahan ng lalaki? Hindi kasi yun yung katalagahan na nature. Ang katalagahan, norm, normal. Yun yung katalagahan sa Korinto na ang babae mahaba ang buhok. Yun, hindi yung katalagahang nature. Kaya nga, kung ang babae ay magpagupit naman, hindi yun pangungutya. Ang patunayan nyo, bawal. Dahil yung katalagahan nyo, hindi yun nature. Tignan mo lahat ng translation. Hindi yun nature, na naturalesa, na yung kung ano yung haba, yun na yun. Yan. Kung gusto nyo, pag-usapan natin yan. Yung mga kukuda-kuda. Kaya nga makikita mo, masakit sa kanila pag may laban ka kay kuya. Sa tao na kasi sila eh. Yan. Eh ano ba naman kung may laban sa isang tao? Tao lang naman yan eh. Diba? Pero laging ang sentro nila lang, may laban ka kay kuya. Sentro kasi nila si kuya nila. Eh may lumabas ba rito laban sa Diyos? Wala pa akong nakausap sa dami na nakakausap ko. Hindi ang laban nila sa Diyos eh. Ang laban nila sa pamunuang mali na ngayon. Ang laban nila sa mga napansin nilang mga mali. Factual, hindi damdamin.